Alis na si Papa. Papasok na si Papa sa trabaho. Kiss na, Papa, kiss. Bye-bye. Bye-bye na. Pasok na Papa. Bye-bye. Iwan na yan. Hindi na ako eh.
Yan na. Ah. <laughs> Iwan. Iwan ka? Ha? Gising na po si baby. May mga gamit na yung nakahanda na. Ayan. Yung sa labas. Ayan po, gising na rin si baby. Ayan. Buti nga at hindi nag-aabuso at nag-aayos ako ng gamit. Ayan. Sinasaray ko na yung mga damit niya. Ano? Chris, Chris? Baby ko. Ay, tahimik ang baby, oh. Tahimik lang, oh. Ayan po, habang nakaayos na yung gamit ni baby, tapos yung mga dadalhin namin pauwi. Ayan, higa-higa muna kami at ang pagod. Ayan, hinihintay lang po namin yung masundo sa amin. Hinihintay lang namin si Papa. Ano? Ay, unto. Ulit, binalot ko na po si Klis Klis. Na, bye-bye. Binalot ko na siya sa damit. Na. Ay, bye-bye na ikaw? Ha? Halika na. Ayan, andito na po kami sa bahay. Ngayon naglinis ako para mailagay ko yung mga gamit namin. Ngayon, naglinis ako ngayon. Si Bibi bantay ng bunso namin kasi ang kalat para maayos ko yung mga gamit. Tsaka yung higaan ni Bibi para maayos ko yung lagay. Ayusin mo ito damit mo, bay. Labas ka ng labas, ganyan ang damit mo. Mamaya ka maligo, may gawa pa ako.
Ha?
<clears throat> Mamaya.
Mano?
Maligo. Ne, gising pa yan? Ayan, pagka-uwi ko nga po sa bahay, kinaumagahan, naglinis agad ako kasi sobrang kalat. Ayan, nagpaalam nga po pala kami kay Reymark na sa bahay muna kami, pansamantala. Ito naman yung kina Kuya Ian. Ayan. Ito kina Kuya Ra. Naisipan kong maglinis kasi pag uwi namin sa bahay, sobrang dumi. Tapos yung bago ako umalis dun, sabi ko, "Asan na yung mga picture?" Kasi nilalagay ko yung mga picture dyan eh. Tapos pagdating ko, wala na. Kaya sabi ko, "Asan na yung mga picture at ididirikit ko ulit." Para kako hindi naman pangit tingnan. Kaya ayan po, hinanap ko isa-isa yung mga picture. Sinaray pala ni Kulot.
Kaya ayan, dinikit ko isa-isa ulit sa pader. Naglinis na rin ako kasi magpapasko. Ang pangit naman tingnan kapag madumi yung bahay. At habang naglilinis ako, ang bantay kay baby ay si yung bunso namin. Tapos si Kulot, wala niya na sa church niyan kasi linggo nung time na yan. Kaya mag-isa akong naglilinis dyan. Pero carry naman kasi hindi naman ako nag-aalsa ng magigibat. Yung kaya ko lang. Tsaka pag naggigising si baby, natigil ako para magpadede. Si Bombay gusto dyan tumulong. Sabi ko mamaya na pag magwawalis na lang para mabilis. Kasi kapag pinatulong ko siya dyan, mas mapapatagal lalo. Eh, nagmamadali ako kasi baka biglang magising si baby. Para dire-diretso yung gawa. Nakabit ko na po yung mga picture namin. Ayan. Mga picture namin, nagkakarabit ko na. Oh, ano ba eh?
Sana akong 10 gusto ko babakalin akong
May kasampu. Ano na bibilin mo?
Yung mga barbecue baga dyan itong tinda nitang magkakanin ano, kaya naghapot din akong arga itong ano, gusto ko din inumon ko na.
Oh, ayan oh. Dada mo na at si baby tulog pa. Baka magkagising ay. Oh, ayun na yan.
Kaya gusto ko na magkakarakan-kakan ako ano.
Bumili ka na. Umalis ka na dyan at may ginagawa pa ako. Para matapos na ako. Nalinis pa ako oh.
Kwarta mo yan eh.
O, dalian mo na nga. Bumili ka na.
Nagagad na ako sa mga ano. Kaya dapat ako nakakain sa nagangkakan na naman lang akong kanin.
Be, nagkape ka na. Tatlong baso pa yung kinape mo.
Siyempre, nagugutom na ako.
Anong tawag mo dun? O, di nag-almusal ka na.
Nagbakal lang akong ano, nagkakanin pa nga na akong sarang bihon ko na kita ko na naman.
Nagbihon ka na, oh.
Ano.
Oh, hindi pa nga nauubos. At pagkatapos ko nga pong idikit yung mga picture dyan sa pader, ayan, sunod ko namang ginawa ay maglinis ng buong bahay. Ayan, kasi kung saan saan nakalagay eh. Yung bihon na andun sa may TV, tapos kung ano-ano mga nakalagay ng mga damit dito. Samantalang ang nilalagay ko dyan, mga picture frame. Tapos yung Dora box na sira, nilagay nila dun sa may salas. Tapos yung mga sombrero kung nasaan saan. Kaya ayan, sinettle ko lahat kung saan dapat ilagay. Inisa-isa ko. Sabi ko po dyan sa kanila, baka pag bumalik ako, pag umuwi ako sa bahay, tapos bumalik ako dito, eh gulo-gulo na naman. Sabi ko, lilinisan ko na para ma-New Year, mapasko, magandang tingnan yung bahay. Ayan. Sobrang daming langgam po pati, kaya yung mga dulo-dulo, binalisan ko, inaralis ko yung ibang gamit.
Sabi ko nga po kina Kulot, bakit hindi sila naglilinis? Sabi ni Kulot ay naglilinis naman daw siya. Sabi ko, ang linis mo ay gitna-gitna lang. Sabi ko, dapat pati yung mga kanto nililinis mo. Tsaka kung nasaan-saan pati ang mga gamit. Hindi baga kung ano yung ano, isang tabi lang, hindi at halo-halo.
Dati nagang walis kami, nanghihiridam kami, tapos sa gitna, maray na ano, niya, may nahiling ako, may nag-aging taong, ibang taong ano, nagbakal man ako.
Oh. Anong binili mo?
Ano, walis tingting.
Ano, nagbili kong walis tingting?
Ngayon baga, ngayon, dakula na yan, nabakal ko yan.
Ah, very good si Bombay, nabiling walis tingting.
Benta ka na baga mo yan, mana ako mga kwarta.
Ah, binigyan na kitang pang merienda mo. Ayan, very good si Bombay, nabiling walis tingting.
Hindi, kaya nagsasabi ako sa imo, nguya, dahil man din ako tinatawag ni Papa, kaya pa ka na lang akong kanin kaya.
O, tama yun, magkain ka ng pagkain kasi parang kang pera. Oh, at least may ulam ka pang hotdog. Oh. Ano, unti na lang matatapos na ako.
Kaya nakabakal yung walis tingting ko kaya nung yan.
Ah, Sabi po ni Bombay, siya daw ang nakabili ng walis tingting.
Ah, bakal ko kaya na, ganun ano lang itong Ang number, ano, 75.
Ano lang? Ayan, tapos na po akong makalinis. Naglatag, naglagay na ako ng kunan ni Bibi dyan. Ayan. Nasa loob si Bibi, bantay ni bunso namin. Ayan, linis na ulit ang bahay. Dito naman sa labas. Mamaya na sa labas, ipapahinga muna po ako. Ayan, at pagkalinis ko nga, ayan, kinabitan ko rin ng Christmas light sa bahay para naman dama yung Pasko kasi ang tahimik. Kaya ayan, kinagabihan, ayan, binuksan ko, tiningnan namin kung maganda. Ayan. Hindi may pailaw na sa bahay, ramdam mo na yung Pasko. Ayan, maganda na pong tingnan. Tapos, pagkatapos ko sa salas, dito naman ako naglinis sa loob. May relief ang dumating, oh. Ilang kilong bigas na yun?
Nagbuwas pa, nanipa pa.
Nakakahon.
Yung pinanalo lang mo lang.
Ayan, naglilinis na muna po ako sa loob at bantay muna nila si Bibi. Mumbai nasa labas. Naglilinis muna ako dito sa loob. Meron pong nag-abot kay Onyok ng ano, sobre, ninong niya. Eh, wala sila Onyok, nagpunta ng Talisay. Umuwi, pero babalik daw sila dito. Titingnan ko kung ano ang laman dito tayo sa loob. Naglilinis pa ako eh. Nikapitan mo na nga. Ay, gag na, tuwid mo na lang. Bigyan na natin. Bigay ng sobre. Galing to sa ninong niya. Wow. Ay, isang irit. Wink. Wink.
Yan. Yan ang suotin mo pag Pasko. Tapos magpadding ka na lang na bra. Oh, ang ganda ni Bombay. Pangtaray, oh. Mag-ayos ka daw. Mag-straight body ka, bay. May pang-lock man yung sandals na yan. Magsuot kang padding para hindi makita ang suso mo. Yan. Pululakog ka na naman, oh. No, nasa bahay na tayo, ha? Ha? Nope. Nope. <laughs> Napalit tayong diaper. Oh. Oh, umalis ka daw dyan. <laughs> Umalis ka daw dyan. Oh, umalis ka daw dyan, oh. Oh.